Pag nandito ka sa mundo ng epic mga doy, kailangan mataas talaga ang iyong pasensya. Kasi pwedeng meron kang mga makakamping may sariling mundo, tapos mga kalaban mo may mga sariling mundo din. Kita mo, Chang Ikor?
Remember that. Put it in your mind.
Ito kasi yung mundong walang pakialamanan mga doy. Kung anong gusto mo, kung anong trip mo, gagamitin talaga yan. Dito kasi pinag-aralan yung mga bagong meta. Dito nyo talaga yan matutuklasan sa Epical Glory mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, anong paghulat yung tao na sabihan pa kita? Tsaka dito nyo yan mararanasan mga doy na wala talagang backyard-backyard mga kalaban mo dito. Hanggat may skill yan, birada talaga yan. O kita nyo yung ginagawa nila dito. Porket kapiranggot na lang ang kabutang ko ah. Sumunod talaga yung taon sila. Walang pakialam yan kung malunod yan sa sobrang lalim ng ginawa nila. Basta makabitaw sila ng skill, makakill, yun lang ang gusto nila dyan. Ay isugin talaga mga tao dito. Kaya kung ako sa inyo, mamagol na lang muna kayo mga doy. O di ba kakahabol nila yung taon sa akin, anak timbalong ra gid taon sila. Dito nyo rin yan makita na musukol gina sila tatlo. Kahit tatlo o lima pa yung kalaban yan mga doy, palagan talaga yan. Hanggat may skill nga, ay bira gina ng bira. Dapat nga pag nasa epic ka, walang mute dapat dito mga doy. Kasi kung mubo kag pasensya tapos nasa sa epic ka, agoy. Araw-araw ka talaga mute mga doy. Kaya kung ako sa'yo Moonton, baguhan na ng diskarte nimo pag nasa epic yung mga player, walang mute-mute dapat dito. Naunsa naman yung taon ka ni Moonton. Kita mo yan, oh, 4 versus 1. Insa mo ko tayo mo daog og yung anak god. Kahit pa siguro 5 yung immortality niya, hindi pa rin talaga siya mananalo. Apat ba naman tapos siya lang mag-isa? Kaya pag dito sa epic, napakarami talagang mga player na puro mute gina mga doy. Dahil sa mga player na may mga sariling mga mundo ba. Lahat dito kasi maisugin talaga yan. Walang adjust-adjust yan dito sa epic din mga doy. Kahit doble-doble pa yung mga role nyo dyan. Swerte ka na lang siguro pag love ka ni Moonton, bigyan ka ng magandang mga kakampi mga doy. Pero pag hindi ka talaga love ni Moonton, iwan ko na lang sa'yo doy. Maaga ka na lang talaga maupaw sa sobrang stress.
Try to be the
Kaya kung ako sa inyo mga doy, magpakabutan kayo ni Moonton para mabigyan kayo ng magandang mga kasamahan mga doy. Yung sobrang ganda, hubag kayo ba? Hubag ang ate, oy. Og mo salty kung hubag ing na si ate, oy.
Kala ko nga matatapos na yun mga doy, kaso peligro ang kabutang tayo. Siyempre, marunong naman tayong bumakyard, backyard tayo. Ay ikaw Eudora, anak sana, baliktad rin siya. Kailangan lang din nating pumili ng mahumukin mga doy. Mahumukin og buna ba? O, lantawa ng Chang'e diri o. Ikaw, kay gumagawa ka ng sariling meta, lantawa! Kailangan na nating tapusin to mga doy. Kaya sakit nagikain taon sa matang tingnan yung mga kalaban ko. Di kalit ra gid taon ko wala yung lisura no. Natanggong man hinuan ako. Pero sinadya ko lang talaga yun, makapagpahinga man lang. Oh, tingnan niyo yung gautot dito. Sobrang maisugin talaga yan. Simula pa yan kanina, simula pang nag-umpisa mga doy. Masyadong maisugin talaga yan. Perming gabundak ng mga kumo oh. Kala mo talaga gahi ug bukog nga eh. Mahumukon raman po ni siya gyud. Sino ba namang hindi manglambot sa daming bumibira sa kanya mga doy? Lupig pag tao gilatan. Penitensya talaga pag mga ganyan yung magiging kakampi mo mga doy. Kaya kailangan mga doy, magbalon di mo permig pasensya pag nandito kay sa epic. Kaya arong dili di mo maupaw sa'yo.